Ay, nako buhay. Kaya ganito araw-araw. Nasa gitna ng bukid. Talagang magmumukhang kalabaw tayo rin eh. <coughs> Putik eh. Pero masarap sa paya. Yan ang, yan ang nagpapalakas ng mga tuhod eh. Kaya yung mga matatanda sa bukid, kahit isang daan taon na, malakas pa ang tuhod. Kasi na-exercise, na-exercise sila. Pagbaon ng paa sa bukid, malaking bagay yun. Kaya yung mahina ang tuhod dyan, magbukid kayo. Nalado, ang lakas ng tuhod nyo. one hundred percent yan. Subok na subok ko na yan. Tayo tayo ng poste rin eh. Hindi, tawa ka ng tawa dyan. Ha? Nakabira ka siguro ano. Nakaplak-plak ka kagabi.
Putang na, hindi ka nakabembang.
Kaya tuwan-tuwa ka na naman eh.
Eh, lagi na ako masaya kahit hindi nakakabembang. <laughs>
Nakaplak-plak.
Kasi daw yari niya, ba't nga ba rin tabi, hindi na ayos yata kahapon, no?
Hindi, ganyan, ganyan talaga yan.
Ganyan talaga style yan.
<laughs> Yan talaga yan. Buhay tabingi yan eh.
Ano mo ng kabit na rin. Tatabingin natin itong ano. Ang dami yun. Dami yung ro.
<laughs> Tatabi natin. Para yung pagkakakabit na ano.
Ihahawig natin sa hawig yung ano. Ya, oh, sobra.
O, ito ah.
Lang, ganyan lang.
Ha, layo na naman lakarin.
Aray, aray, puta ka lang na.
Okay, konti lang yan. Isang supot lang yan.
Puta nga mahigit rin. Kaya pasika daw, yung hukain na naman daw. <laughs> Tigas na naman oh.
Kalimutan ko pa naman yung contest ko.
Malungkot na naman si Boss Alan niya natin hindi nakabembang. Kaya ganyan. <laughs> Kaya ganyan ang tsura pagmumukha eh. Oh.
Na, na, maaga, maaga ko nakakatulog eh. Ginigising ako yun. Huwag na ako. <laughs>
Kaya, kaya pala galit si Ate Mercy eh. May amo lang daw lamukan eh.
Talaga. Talaga na yan.
Ay, may kaya hinayaan lang yan.
Pagod na nga eh, pahihirapan pa.
Ah.
Pagod na nga eh, pahihirapan pa.
Hindi nakabembang.
Bengbang ng bengbang.
Wala na, hindi ka nakabembang, kailangan binembang mo na lang si Bebang.
Nako po.
<laughs> Hindi. Punta naman si Bebang ni Susan.
Ka-vlog ako. Narinig ka na.
<laughs> Eh, di ko mo naman friend yun, kung friend mo yun.
Oo.
Friend mo ba?
<laughs>
<laughs>
Bebembangin yata ikaw ako. <laughs>
Pata ka na yun kasi boss eh. <laughs> Tayo tayo ka boy, may balak akong bembang yun. <laughs>
Patay na nga. Yan oh. Ganda ng pwesto natin dito mga boss madam. Hinawa naman oh. Bukiran na naman. Araw-araw tayo dito, andito ngayon sa bukid. Hindi tayo nakakuha ng gawa eh. Kahit saan tayo umikot dyan, bukid. Bubuhos tayo nito. Poste. Poste. Yan yung mga paaralan ng high school. May ano pa rin eh. Eh, halaman na no. Marami pang okra yan. Hindi na kinukuha yan. Nakakuha kaya ng binhi mamaya. Pagtanimin, lalaki oh. Nakakuha nga mamaya ng ano, ng panlagay sa ano, sinigang na kabayo. Ayun oh. Na baboy. Para ano, nakapagpalakas. Nanghihina na tayo. Ano yan? Kulang na sa sa ano yan. Teka, nanghihina na. Kulang sa ano. Dapat eh makaano eh. Kaya nanghihina na eh. Hindi makaano. Ano kaya yon? Ay, nakabuhay. Buhay ng Tagalog. Puro ano na lang. Yan dalawang kasamahan ko, naghahakot oh. Layo. Pakalayo. Naghahakot ng halo. Ano pa nagagala yan? Doon! Sa poste na yun. Ah, pakalayong poste na yun. Ah, pasan-pasan lang yan. Siguro maghapon kami magbubuhos ng isang poste. Layo. Sobrang layo.
Napakalayo talaga. Naka twenty-five hectares. Luwang ng bukid. Binebenta ito.